Ano mga aeroplano?
Pwede pa bukas yung kaldero, tingnan ko lang yung laman. Ano laman yan?
Kanin, anak.
Ah, kanin. Tay. Kanin pala.
Hindi pa, hindi pa kumulo.
Ah.
Dahil ang kahoy yung
Marami pa ba hindi kumakain? Anong oras na? Alas dose, no? Alas dose. Anong kinakain mo, Lola?
alas dos na.
Lola, ano yung kinakain mo? May sinubo si Lola eh. Ano yan, Lola? Ha?
Tabako.
Ah, tabako pala. <laughs> Tabako pala. Dito po sa mga katutubo.
Panggamot yan, panggamot.
Sa mga katutubo pala, pagpa, pagka walang punerarya, three days lang, ano, lamay, ganon. No, Jeline? Dalawang araw lang. Kasi nangangamoy na yun, di ba? Eh di, pagka may, pero kung may ganyan, inaabot siya ng hanggang pasyam. Ha? Pito?
Ito lang araw.
Ah, pitong araw. Eh bakit yung iba daw eh pasyam?
Sinabi, yung kung maraming balsamo na, ano, yung balsamo niya, maabot yung siyam na araw.
Eh, ang lalo na may baba. Ikapito ya
Pinaabot nyo ng ganon.
O, conforme doon sa nilagay na doon sa ano, yung balsamo.
Pero matanong ko lang, pa, tra- sa tradisyon nyo, halimbawa ganyan may namatay, paano yung ano niyan, pagkain?
Pagkain.
Oo. O di yun ang isang problema.
Pwede, kung wala kang,
Sa barangay. Ah, humingi ng tulong sa barangay.
oo, nagiging pagkain sa barangay.
Ah, ganon.
Oo, yung kulturang kung wala kang kaya sa buhay.
Eh, paano pagka bundok na bundok liblib?
Kahit bundok.
Sa bababa.
Lumapit sa ano, lumapit,
Ano mga binibigay naman?
bigas, yung hinihingi nila, saka asukal. Yun ang, oh, saka asukal.
Asukal ang binibigay.
Oh, asukal lang.
Ah, may mga nagdo-donate. Ah, ang galing naman pala.
Kung mayroong kunting alagang manok, yun ang kakatayin yung
Mga ganon. Ah,
alagang manok.
mahirap pala ang ano, no?
Oh, mahirap buhay, ano, noon.
Unti pala pagka may namatayan na katutubo.
Tapos ganito, anak, wala kaming pagtisis ng sinso.
Kailangan pala
Ganito lang ang kwan. Parang si, ginano lang, binalot.
ng, ng buho.
Um, ganito, oh, ganito lang.
Ah, binabalot lang ng buho.
Ang binabalot lang, yung kultura.
Tapos,
Kasi, pag nasa bundok, gano'n lang ang kwan, nilagay doon ng mga tao, gano'n lang, ang binabalot lang.
ah, binabalot lang ng buho.
Kasi walang pag ano eh.
Ah, oo nga, no.
Mahirap ang noon, anak, buhay.
Hanggang ngayon eh. Ngayon naman, eh, mas nakakaluwag ngayon kumpara dati.
Oo, nakakalog, anak, oo.
Oo.
Kaya ma malaking pasalamat namin ito sa ano,
Marami na nabago ano?
Kaya naawa kami doon sa namamatay pag ginano sa buho na, na ano na palatungan ng lupa na patungan, napitpit yung tao, gano'n, ang na ipit.
Mahirap 'no?
Oo, mahirap.
Mm.
Ka- kasi walang semento eh, walang sementong noon.
Gara pala ga Ganun lang pala nung araw.
Kaya na, naipit yung tao.
Kaya kaya sa mga nag kaya sa mga nagmimina ng ginto diyan 'pag nakahukay kayo ng ano, akala niyo buto ng hapon, hindi po, sa katutubo yun.